Ano po? Pwedeng i-share. <laughs> Konting details. What can you share?
Ay, hindi ko pwedeng sabihin.
Ah, sige.
I think yung iba,
Pero bakit na lang? Bakit mo tinurn down ito?
Hindi ko magagawa. Hindi, sa tingin ko hindi ko mapaperform. Hindi ako magaling. Hindi ko magagalingan. That's one. Yung iba parang sayang, nahinayang lang ako na wala akong mako-contribute. Wala, okay, hindi ba pangit ba yung word na walang saysay? Hindi naman, no? Yung parang walang saysay yung existence ko doon. Magiging palamuti lang or dahil lang marunong ako mag-comedy, so gano'n. Madami yun, ha? Good question, Robert. Madami akong nahindian na comedy film. Kung tutusin, kailangan ko din naman ng pera, hindi ba? Dapat ino-on ko na lahat yun.
Hindi ka nanghinayang sa...
Basta, nanghinayang ako sa bayad, oo.
Okay.
<laughs> Makapakatotoo ako, di ba?
Of course, oo.
Sayang din yun. Enrollment din ng mga apo ko yun, di ba? Para makakatulong din sa mga bata. Pero hindi naman pwedeng sayangin mo lang yung journey mo na tinahak mo sa industriya tapos sisirain mo dahil kailangan mo lang ito. Parang kung kaya mo pa naman magtiis, magtiis ka. Basta tama lang, di ba? Hindi ka naman pababayaan ng Diyos eh. Pero yung dahil na lang doon, ginawa mo na lang, tapos sasabihin nila Junardo na ang pangit naman ang ginawa niya doon. Di ba? Pipintas, lalo na sila Alwin, di ba? Yung mga, ano, snabera dyan. So, pinera-pera ko na lang. Hindi. Pero tama, na sinasabi ko sa'yo, nahinayang talaga ako. Kasi pwede naman pikit mata na, gawin na natin ito. Bilis lang ito. Yung iba na mga hinindian ko, sinabi ko naman kay Direk. Nagko-consult naman ako sa'yo, di ba? So, ko Direk, hindi ko tinanggap. Okay lang kung di mo feel, sabi ni Direk. <laughs> Yun, ginaya ko siya kung paano niya sinabi sa akin, okay lang kung di mo feel.
Okay, nagbabalik pelikula.
Di ba? Ganun si Direk. Yun. Pero nakakahinayang talaga.
Okay, nagbabalik pelikula ka uli.
Nakakahinayang.
So, any dream project or role na at this point gusto mo sanang...
Good question. Kasi sinagot ko kanina, alam mo, nakakapagtaka, wala akong maisip na ganun. Yung, ang gusto kong maging ganito, itong next role ko, I'm very blessed no, pagdating dyan na, kagaya nito, hindi ko naisip na maging mudrasa sa pelikula. So parang binato lang, ewan ko, parang sinabi lang ni Lord, yan, dapat gawin mo yan. O ito, hindi yan, mga ganon. Hindi ko maisip na gusto ko naman role, yung lawyer ako o aktivista ako. Wala akong ganon. Yung kung ano lang yung dumating, kasi naniniwala naman ako, Robert, kung ano yung dumating, tapos naramdaman mo, pwede mo naman i-enhance yun eh. Pag alam mong may magagawa ka pa, tapos collaborative pa yung director, yung producer, very open, it's better. Diba?
Okay, last question. Thank you, Mr. Roderick.
Thank you.
Kay